Mga bawal itapat o iharap sa pinto sa iyong bahay. At ano nga ba ang remedyo na pupwede ninyong gawin para hindi kayo malasin ng grabe? Ang video natin ngayon ay tungkol po sa mga kamalasan o mga bagay na maaaring nakatapat sa inyong pintuan, maging nasa labas man yan ng bahay ninyo o nasa loob. Meron pong nag-comment na ang comment niya, siya po ay nawala ng kanyang mister at nagnanais siya na maibalik yung swerte niya sa pera dahil ayon sa kanya, dati naman madali lang siyang nakakahawak ng pera o meron siyang maraming pera dati. Nais niyang maibalik yung swerte na yon sa kanya. So pag-uusapan natin ngayon, unang-una, ano nga ba ang mga bagay na dapat hindi nakaharap sa pinto? At yung mga gumagamit po ng pampaswerte, titignan po natin mabuti kung ano yung pampaswerte inilalagay natin sa ating tahanan kasi po maaaring magdulot ng kamalasan yan kapag hindi tama ang paggamit. Maliban na lang kung merong fengshui master na nagturo sa inyo niyan, alam nila kung bakit yan ang in-advise sa inyo. So alam po nila ang ginagawa nila. So po pwede nyo sundin yung sinasabi nila. Pero kung kayo lamang po, mas maganda po mag-ingat tayo sa paglalagay kasi grabeng kamalasan ang naidudulot niyan at maaring mauwi yan sa pagkawala ng miyembro ng pamilya. Kung mahilig ka sa ganito ang mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Devil's Backbone Plant. Ang halaman ito ay nagdudulot ng grabeng kamalasan kapag meron ka nito na itinapat mo pa sa harapan ng pintuan mo o sa front door mo o sa harap ng tahanan mo. Tinatawag din itong ina ng luha. Ang halamang ito ay napakadelikado po kapag hindi kayo marunong sa paggamit nito. Ang halamang ito ay maaaring gamitin kung mayroong poison arrow sa labas ng inyong property. Ito po ay itinatanim sa labas ng bakod ninyo. Kung meron po kayong gate at may bakod, sa labas po yan. Bilang pangontra po doon sa mga poison arrow o sa mga malas na bagay na nakatutok sa property ninyo. Yan po ay inilalagay. Ngunit malayong malayo yan sa tahanan ninyo. Kaya nga po nasa labas yan at hindi yan malapit sa entryway. Pakaingatan po ang halamang yan dahil grabeng kamalasan ang maidudulot niyan sa inyo. Maaari kayong mawalan ng miyembro ng pamilya sapagkat ang halaman na yan ay mayroong dalang grabeng kamalasan sa mag-aalaga niyan. Kinakailangang alamin mabuti Kung saan ilalagay at kung bakit kailangan mong bumili ng halaman na yan. Ang halaman na yan ay may angking ganda. Ngunit sa likod ng ganda niyan, kamalasan ang maidudulot niyan sa inyo. Kaya't kung meron kayo niyan at inilagay ninyo sa inyong harap ng inyong bahay, ang pinakaremedyo itapon nyo. Yun po ang pinakamagandang remedyo kung nasa harapan niya ng bahay ninyo at wala kayong mapaglilipatang malayo na nasa labas ng bakod ninyo. Kung kayo po ay may bakod, pwedeng ilagay sa labas yan kung may nais kayong kontrahin. Pwede pong gamitin pangontra yan, ngunit nasa labas dapat po yan ng property ninyo dahil grabeng kamalasan po ang naidudulot niyan. Mas maganda na ang mag-ingat kaysa mahuli ang lahat. Four stalks ng Lucky bamboo nangangahulugan po ng death. Sa Chinese po, ang four stalks ay mayroong dalawang meaning. Kung flying star ang pag-uusapan, ang number 4 po ay mayroong study luck o scholastic luck na tinatawag. So swerte po yan kung flying star ang pag-uusapan natin. Ngunit, kung ang meaning ng number 4 bilang siya ay number, death po ang meaning niyan. So kamatayan ang ibig sabihin niyan. Maaaring gumamit ng Lucky bamboo o ng 4 stalks na Lucky bamboo kung meron kang paglalagyan o kung nasaan yung flying star na nangangailangan ng 4 stalks. Ngunit kung hindi mo alam ang tamang paggamit o wala namang fengshui master na nagturo sa'yo na ilagay yan, huwag mo na lang pong ilagay. Sapagkat mayroong dalawang meaning ng 4 stalks ng Lucky bamboo. Pwedeng maganda, pwedeng swerte, ngunit mas lamang po ang kamalasan kung hindi mo alam ang paggamit. Isa sa pinakamaswerteng halaman, Lucky bamboo. Tumutupad po ng hiling yan. Kung meron kang ninanais sa buhay, maglagay ka ng stocks ng Lucky bamboo, 8, 9, 12, iwasan mo, kahit anong stocks po pwede, iwasan mo lang ang 4. So kung ikaw ay nagnanais ng partner sa buhay, gusto mong mag-asawa na, o gusto mong magkaroon ng katuwang, 2 stocks ang ilagay mo sa living room. Bibigyan ka ng partner na gusto mo. Kung gusto mo ng prosperity, 3 stocks ang ilagay mo at iba pang mga stocks. Pwede po. Marami kang stocks na pwedeng ilagay, iwasan mo lang ang number 4. Maaari po kasing mga hulugan niya ng kamatayan at yan ang ibibigay sa'yo ng Lucky bamboo. Kahit na hindi mo hinihiling, wala pong sino man taong humihiling ng kamalasan o ng wala po. Ngunit sa paglalagay ng 4 na stocks na hindi naman sinukat o hindi tiningnan ang flying star chart, maaaring maibigay sa'yo ang death na meaning niyan. Kaya mas maganda, iwasan po.
Mirrors. Kung kayo po ay merong salamin sa pinto o salamin na nakaharap sa pinto o nakatapat sa pinto at hindi naman buo ang nakikita nitong tao kapag dadaan, alisin nyo po, ilipat nyo. Ilipat nyo lang po. Kung maglalagay kayo ng salamin sa pinto o ihaharap ninyo sa pinto, itatapat ninyo, siguraduhin nyo lamang po na buo ang hugis ng tao kapag dadaan makikita siya sa salamin, dapat po buo siya. Kasi kung hindi siya buo, putol siya, malas po yun. Magdudulot yun ng kamalasan at mauuwi din yan sa kamatayan. So maaapektuhan niya ng head of the family sa tahanan at marami pang kamalasan na maidudulot yan. Kung kayo po ay may salamin at nais ninyo talaga na nakaharap sa pinto kasi nais ninyo ng prosperity at gagamit kayo ng salamin, siguraduhin nyo lang po buo. Pero mas maganda kung ililipat nyo na lang kung hindi naman yan buo. Kasi po kung buo naman ang salamin at ang labas ng pintuan ninyo ay may magagandang views, pwede po yan. Kaya lang, para maiwasan ang kamalasan, buo. So, tingnan nyo po yung salamin na kapag dumaan ang tao, buo siyang nakikita. Nakikita ang head at ang foot niya na nga pantay. Wala, hindi putol. Kailangan po buo. Kasi kahit anong ganda ng view sa labas, kung yung salamin na yan, ang nakikita kalahati lang o kaya ulo lang ng tao, cutting head po ang tawag doon, malas yun. Kung kahit pa sabihin mo maganda naman ang natatapat ang view niyan eh, hindi po tayo bumabase lang sa ganon. Bumabase tayo sa mas naaapektuhan niyan. Kasi po, yung taong madalas na maglalabas-pasok dahil nakatapat nga po sa pinto yan, mamalasin po yun. So ayaw natin yun. Palitan ng buo kung gusto ninyo na gamitin yan bilang pampaswerte, pwede naman. Kung hindi, ilipat po ng ibang pwesto para makaiwas tayo sa kamalasan. At malas din po kung kayo ay mayroong mga matatalas na bagay na nakatapat sa pinto or nakaharap sa pinto, sa loob man yan o sa labas. Kung kayo ay mayroong shovel o anumang meron kayong axe, alisin nyo po yung mga itak na sa harap ng pinto. Alisin nyo po yan, malas yan. Maging ang pala na nakalagay sa harap ng pintuan ninyo or nakatapat sa pinto, malas po yan. So alisin po, ilipat yan. Ngayon, malas din po. Magkatapat na pinto, malas po yan. So ang gawin, pwedeng maglagay ng kortina, maglagay ng blinds, maglagay ng halaman, maglagay kayo ng Emperor's Coin para maging pangharang yan at pangontra sa kamalasan. Bintana, katapat pinto, malas din po yun. Ang gawin, wag nang tanggalin ng bintana, lagyan na lang ng kortina, lagyan ng blinds, magdagdag po kayo ng Emperor's Coin. Yung Emperor's Coin na yan, yan ang hihigop sa mga kamalasan at magdudulot yan ng swerte. So kapag meron po kayong tapatang pinto o bintana, Lagi po natin tatandaan ang paglalagay ng Emperor's Coin o yung mga lucky charms para po na mayroong red na ribbon or mayroong red na tali. Kasi po, yung red na yan, yan ang magsisilbing borderline para hindi magdulot ng kamalasan at kukontrahin po niyan ang mga negative energies. Malas po ang mga tapatang pinto o bintana, malas po yan. Ang pangontra dyan o ang remedyo dyan, lagyan ng blinds, lagyan ng kortina para hindi na sila direktang magkatapat. So meron kang pwedeng gawin kung merong ganyan sa tahanan mo para hindi ka malasin dahil grabeng kamalasan ang maidudulot niyan. At tingnan mo rin yung paligid mo sa labas, baka mamaya may nakatutok na mga matutulis na bagay dyan. Kung ano man, pwedeng maglagay ng tubig, pwedeng maglagay ng salamin. At para naman sa comment na ma'am na kung paano maibabalik yung swerte sa pera, check po yung southeast area ninyo. Tingnan nyo po kung ano meron sa southeast, baka may apoy, may kutsilyo, alisin nyo po yan. Maglagay kayo ng bawang dyan at asin. At maglagay kayo ng coins na nakalagay sa garapon. Ilagay nyo dyan. Kung nagnanais kayo na maibalik yung swerte ninyo sa pera na meron kayo dati. Kailangan po i-check nyo mabuti southeast area at maglalagay ng bawang at ng asin. Ang bawang at asin pwede pagsamahin, pwedeng ipatong po, pwede yan. Yung coins ihiwalay sa garapon na lang na clear para nakikita bumalik yung enerhiya ng pera sa area na yan. At check din ang southwest area po. Check mo din para lumakas po yung presensya ng ina ng tahanan. Tingnan mo ang southwest mo, baka may tubig, may metal element dyan, meron bang mga table na gawa sa bakal or gawa sa metal, tingnan mo yan. Halaman na malalaki, tingnan mo po baka may puno. Kung pwedeng ilipat, ilipat. Kung hindi naman, maglagay ng fire element para mapalakas yung area. Earth element, pwede po. Pwede ang 2 candles, pwede po ang mga paso. Pares po. Let's say meron po kayong earth pots, dalawa. Kung sa southwest ilalagay, dalawa po. Pwede po yan. Mga ceramic na bagay, pwede po. At pwede po yung paint. Pwede po yung earth color na paint para mapalakas ang area mo at maibalik yung sinasabi mong dati marami kang pera o madalas ka nakakahawak na maraming pera dati para maibalik po yan. Check mo ang area mo at ang area ng wealth area sa inyong tahanan at i-check mo ang labas ng tahanan at loob ng tahanan mo. Yung lalo na yung pintuan po, i-check mo yan. Baka mayroong mga bagay dyan na nagdudulot ng kamalasan. Tandaan po natin mabuti, simpleng pagtingin lang natin, malaki ang mababago sa ating buhay. Lagi po natin tinitingnan kung ano ang nasa labas at nasa loob or maging sa kapaligiran ng ating tahanan dahil malaki ang epekto niyan kaya tayo minamalas o sinuswerte. Lagi po natin tatandaan yan, yung mga bagay na nilalagay mo sa tahanan mo, kung minsan, yan pa ang nagiging dahilan ng kamalasan mo. Maraming salamat po sa panonood.